Good morning mga madi! Happy Saturday sa ating lahat. So ayan, mag-update lang ako sa aking munting garden dito sa gilid ng aming bahay kubo. May bago na naman akong tanim. So ito kailangan niya na ng pataba dahil nag-yellowish na siya. Tapos may bago na naman akong bagong sibol na mga alugbatik dahil nag-replanting na ako. Tapos dito din ang aking mga munting kamote nasa sako. Hindi ko alam kung bakit ang aking kamatis ay namumulaklak lang. Baka meron kayong may advice kung anong dapat gawin dyan dahil hindi naman ako expert sa pagtatanim. Namumulaklak lang siya, hindi siya namumunga. Baka kailangan ng foliar fertilizer. Or dahil siguro siya ay natatabunan na nitong aking kalabasa at aking pipino. Hindi siya nasisikatan ng direkta ng araw. Baka may mga may maisuggest kayo mga madi, mga padi. Yan ang aking okra. At palagi silang kinakalaykay ng aking mga alagang manok. Ito nga pala ang nakakalungkot sa aking puno ng pipino dahil nagkaroon nga ng soil erosion itong aking pipino gawa ng palaging kinakalaykay ng mga manok. Ayan na. Dati-rati ay hanggang dito yung ano niyan, lupa ay yung mga ganto, yung mga mulch na ginagamit ko, nilalagay kong, ginagamit kong pataba sa kanila. So ayun, palagi nilang kinakalaykay. So naisipan kong parang bakudan na lang ng ganyan. Talagang hindi sila makapasok dito lang sa may bandang um, stem niya dito sa may roots para hindi siguro, para hindi nila magalaw talaga. Tapos nagkaroon din pala siya ng epekto sa kanyang bunga dahil palagi siyang nagagalaw dyan. Ang nangyari is, eh, talagang napapan- napansin ko or dahil ano na siya yung parang ilang cycle na akong nag-harvest. Ang nangyari is hindi kaagad lumalaki yung pipino at medyo nag, ano siya, nag-degrade, nag-decrease yung kanyang paglaki. Lumiit siya, hindi katulad nung dati, hindi katulad nung dati na kung para ito ganto, parang tatlong araw lang sobrang laki na niya. Yung maabot siya ng kalahating kilo, pero ngayon parang napabagal yung kanyang paglaki dahil dito sa nangyari ng soil erosion. Ganon yung aking napansin sa aking pipino. So ito ay gagawan ko ng paraan siguro bukas at ating ating ano ating um, titingnan kung magkakaroon ba ng um, may may ano ba may Kaibahan ba doon sa ano nangyari na soil erosion? Ganon. Kasi feeling ko yun ang dahilan eh. Dahil parang one week na nila tong laging ginagalaw, as in, nakakainis nga, nakakairita. Kasi nga syempre, um, dito ako masaya eh sa <laughs> ginagawa ko na to. Pero yung mga manok na, hindi ko lang kasi manok yung nang, nagkakalaykay dito. Marami ding ibang alagang manok. So, hindi ko na talaga control yun. Pero siguro dito may magawa ako dahil ilang puno lang naman to. Talagang kailangan ko lang ng another effort na naman. So nagkaroon nga siya ng side effect dito sa aking pipino dahil napabagal yung kanyang paglaki dahil laging nagagalaw yung kanyang roots. So ayun mga madi at padi, yung magagaling po sa gardening at saka farming. Baka, baka po may maipapayo kayo sa akin na iba na hindi ko um, nai-apply dito sa aking munting garden. Maraming salamat!